Uy! Hala, ano nang dala mo, bo? Hala, durian na.
Ano sa pagtuon mo ani Rosaw, marang? Unsa man ning Rosmi? Do, kuan ka ba?
<laughs> Hala, pagkadukuan na, bo, uy.
Jesus, ang naong ni Rosmi ay Jesus. Palata lang ka nga murag nalipay ka, Ros, unsa naman taon ka oy?
Hala.
Saan man yung bayanan ni ay?
Unsa man nimo, bo?
Ha?
Unsa na nimo?
Abrihan ni paano mo na makaon kung may panit pa nano man ning Rosmi ni man?
Ay.
Oh, dalok-dalok ano excited lang kayo? Makaon na gid ang plano?
Ay, hindi. Ah, ang ako nga kuan ba kay dili pag ablihi, bo.
Ay, unsa naman ni si Rosmi? Oy, unsaon nimo pagkaon na be? Sige daw, testingi daw. Baba na nimo magabre.
<laughs> Siling ko ba, hindi pag ablihi dili ta nakaunon kay atuan ang baligya karon.
Ako na ni dire karon Ros. Ayaw gid pag binuang Ros ha. Ibutan sa lugar ang imong pagkakuan, negosyante. Unsa naman taon ka? Igo lang ni gihatag sa tuwa.
Hindi ay kay mahal ang kilo sa durian karon, bo. May na lang na karon, bo, palit ta sudan.
Ros, ayaw gid pag binuang Ros, nagpabaga ko anig naong dito kay Janjan nga gihatag na sa ako murag dili-dili pa kuno ko kapadawat kay amo ni kay murag maulaw ko. Gidawat na lang na ako ha kay gusto gid ko mukaon unsa naman ning Ros Milio. Karon nimo na pug ibaligya. Ano aw?
Hindi kay may na lang gani ina gani ngay baligya ta kay para makakwarta pa ta.
Oo, gani, walay problema makakwarta. Lami nang may makakwarta ka. Pero ang kuan maulaw ka, gihatag lang ni sa tuwa. Unsa baga nagigay nawong, unsa na, di na gid ba dutlag ulaw, Ros? No, unsa naman ni Ros niyo? Oy.
<laughs>
Pasalamat ganita kay gitigaan ta. Makakaon ta sa nami nga mga frutas.
Hala.
Ha?
Tiki.
Delicious.
Hala.
Naunsa naman ni nga Rosmi naman karon ibaligya mo. Kung kabalo pa lang ko ibaligya mo, wala ko lang unta di gidawat. Pabaga kong nawong dito ha, pagdawat ha.
Hala.
Unsa man nga Rosmi ni man? Tapos imo, ibutang ko na sa lugar ang imo. Unsa na gidaw? Tipid para makakwarta.
Hala, bo. Tagpila pa gid ang kilo sa nga durian karon.
Ay, hindi na ta magbase sa mga kinilo. Ang importante makakaon ta sa presko nga prutas.
Hala.
Ngano nga bisan tigdi sa kalibo, 2,000, 3,000 pang kilo ani. Kay gusto ko mukaon, mao gani nga gidawat gid ako ni.
Hindi pwede pa naton baligya, bo, palit ng tagamay-gamay. Kay kaunon.
Unsa naman ni si Rosmi man, kung dili to phrase, kung dili phrase ang imo mapalit karon, pila na to kat adlaw to dito. Way surti tinuig na to nga gipatanogan to. Ari o bag-o kay gikuha o. Humot pa kaayo.
Hala.
Ah, naunsa man ni si Rosmi, naa pa ko ani pagpupuan ni dito mo.
<laughs> Hindi
Hindi na pinigikan unsa naman ni si Rosmi. Oy.
Bo ayawan ta kaon sina kay dako-dako kayo baligya ta gani balit lang ta gamay.
Ayaw, kung ikaw yawan kaon kami hindi mayawan. Ano ang plano? Kwarta na lang gan. Kay plano, dako-dako na kay galin eh. Amo na. Ang ginauna-una.
Amo na una-una niya, gamay lang man Japon makaon ko sila kay kusog man Japon kay ni sila mangaon. Pero ang kwarta akon gid. Kung mapamahali ni ang kwarta sa akon lang gid tanan. Sige na, Rosbe, kay abrihan ko na ni unsa naman ni. Lakad dito be.
Hindi ka magpatama kaon sa durian bo.
Kaya iblaran.
Oo, kay amo ganisin ko ibaligya ganin na kay dako kayo palit ng tagamay-gamay.
Ay, sasayaw na. Ayaw na, ayaw na. Di mo ha pag diskarte. Wala na lang ang diskarte na. Basta ako, bala na karon. Balag masuko ka, basta ako, kauno na mo ni. Kung di ka mo kaon, dili.
Hala.
Kami. Ah, naunsa naman ka, Rosbe. Lakad na dito, lakad na. Lakad na.
Lima kaliso ako na.
Hindi, tanawa. Hangol. Lakad na, lakad na. Karon di ta pakatagaan.